Walking, walking tayo. Tingnan mo ang taas ng lalakarin ko. <laughs> Pero ang ganda naman ng mga ano, kasi nasa sidewalk ka lang, lakad. Oh, tapos 6:30 na, pero yan, may araw pa din, oh. Yan, ha. Kasi nag-change na ng time. Yan, oh, kasi ano na, spring, spring forward na. Yan, so, spring na ngayon dito. So, mahaba na ang araw. Hindi kagaya dati na parang alas 5 pa lang madilim na. Pero tingnan mo, ganda ng paligid. Ganda ng ano. <clears throat> Mas daming mga bahay. Ano? So, sarap maglakad. Exercise. Ano? Lalo na pag kain ka ng kain. Tapos wala kang ginagawa. <laughs> Kailangan maglakad-lakad. Mabawasan ang bilbil. Actually, nababawasan ko na yung rice ko. Hindi na ako masyadong nagra-rice ngayon. Ano, iniwasan ko na rin yung mga bread. So, mostly fruits and salad, chicken. So, na-miss ko na nga mag-fish. Ano, hindi kasi ako nakabili ng fish dito na ano eh, yung fresh kasi every Tuesday lang yung ano nila doon. Yung suki ko na fisherman sa Haulover, Thursday lang sila ng hapon. Ay, Tuesday ng hapon. Eh, medyo malayo. Tapos, <clears throat> napasok ang aking banana. So, hindi ako makakabili. Pwera na lang sa weekend, punta akong Food Town. Makabili ng isda. Lalo na pampano. Saka ano, gusto ko yung kingfish. Namiss ko na yun. Saka tuna. Ay, sarap magpaksiw na may gata. Ano? Ang dami na lang sasakyan, oh. Isang bahay. Isang bahay, tatlo sasakyan.
Ano nila. Ang ganda dito, guys. Maganda maglakad dito kasi ano, safe. Safe naman dito. Nasa long na, kaso lang mahaba yung lakarin mo. Pero safe to kasi nasa sidewalk ka lang naman. Yung mga sasakyan nasa kabila. Nandyan lang. Tapos lapad ng sidewalk. Oh. Ano lalakarin mo. Kaya, ganda dito pag umaga. Nagwa-walk kami dito ng husband ko pag morning. Kaso lang ayaw niya dito kasi maraming sasakyan. Ano daw, mausok. Wala namang usok. Uy! <laughs> Gusto niya doon sa may lake. Kaso lang sa lake, daming mga pato. <laughs> Daming tae ng pato. Sa ano, sa mga apakan siya. Dito maganda dito kasi mahaba yung sidewalk niya. Kaso nga lang yung maraming sasakyan dumadaan. Ayan. So, pero ang ganda. Ano ng panahon, hindi siya mainit. Sana ganito na lang sa summer, no? Kahit mainit, pero hindi humid. Ang problema kasi dito, humidity. Kaya, ang init talaga, guys, pag summer dito. Para kang nasa pugon. Ano kaya, pag summer dito, di kami umaalis. Maalis lang kami pag mga alas 5, mga ganyan. Mga alas 5, alas 4, yan. Kasi wala nang masyadong mainit. Pero pag aalis ka ng mga alas 10, naku, yan na. Diyos ko. Yung pawis mo parang ano ng mais. So, mga bahay, makikita, left and right. Tapos, kalsada, left and right, sidewalk, sidewalk. Ano ba? Saka tahimik dito. Tahimik. Mga bahay dito, guys, mga sarado. Wala kang makikitang tao na <clears throat> naglalakad. Di kagaya sa atin sa probinsya na makikita mo yung kapitbahay mo. Dito wala. Makikita. Mga sasakyan lang sa labas. Pero yung magtatambay sa labas, wala kang makikita. Mga marites dito masyado. Mga tao dito, mga busy. Tatrabaho.
Wala ka makikitang nag chika-chika sa kapitbahay. <laughs> Kaya, ito na guys, mahaba na. Mahaba na yung video ko. See you next time. Have a nice day. Bye.